For today's video, mga idol, luto muna tayo ng pansit canton. Shout out nga pala sa Yummy Special Pansit Canton. Maraming salamat sa binigay niyo sa akin ng dalawang piraso na pansit canton. Tingnan po natin kung masarap po 'to. Pero masarap 'to kasi nakaraang buwan nakaluto ako nito. Hindi po masyadong maalat 'to, mga idol. Kaya kung gusto nyong bumili nito, dyan nyo lang po yan mabibili sa banwa ng Tapaz. Isa lang po ang nagtitinda dyan, si Wilgie Gagarin. Shout out nga kay Wilgie Gagarin. Hanapin nyo lang yung kanyang pwesto dyan sa loob ng tinda ng ating market. At agad lang muna ako nagpakulo dyan ng ating manok na 45 days at saka sinamahan ko ng atay ng baboy kasi yan yung ating isasahog sa ating pansit. At saka itabi ko lang muna yung ating sabaw kasi hindi natin itatapon yan kasi gagamitin ko pa yan mamaya. Masarap yan, mga idol. Tingnan nyo lang yan po, mga idol, kung paano ako magluto ng ating pansit. At agad na ako naggayat dyan ng ating manok at saka atay. Amo na ya ginahambal ko kaninyo bala pirmi. <laughs> Nga mag-practice man kamo't luto para maintindihan man kamo. <laughs> Hindi nga kung diin-diin tinyo gaparag-abot, pag-uli nyo sa inyo, gutom tinyo, hay way tinyo nagaluto. <laughs> Te, mabasol nyo ako hay adlaw-adlaw, madamo ang akon nga ginaluto dire. <laughs> Nang dahil sa inyo, marami na tayong niluluto araw-araw. Te, sin-o tay busog hay? Ako eh. <laughs> Pero busog man kamo dyan galinantaw. <laughs> Tingnan nyo lang yan kung ano yung pinagagawa ko. Alangan ko pa isa-isahan hambal kaninyo nga, oh, nagkihad ako ka carrots. <laughs> Bisan pagkihad lang ka carrots, hindi pa tinyo kumaan. <laughs> Itudlo ko pa, lantawan nyo lang kung ano yung ginapanghimo ko dyan. <laughs> Hindi nga <laughs> aga kalibutan, yung tambay sa kanto, amo ta inyo, kag yung mga hulag ka tawo, amo ta inyong ginabantayan. <laughs> Ay kung pagbugtaw nyo, ginbuol nyo muta nyo, kag ginbuksan nyo kardero nyo, kung may sulod, kung waay. <laughs> Kag tig-angan nyo kung may tirig-angan, kung waay tirig-angan, panghulam kamo sa palibot eh. <laughs> Kung waay kamo't hulaman sa palibot eh, ambot, bahala ta kanimo kung ano imong diskarte. <laughs> Pagsingo-singo ka to sa punta, kag kunwari ka nga kuno <laughs> waay ka ginagutom, paya mata mo to sa kardero ka kapitbahay mo. <laughs> Oh, di puta nga pangabuhi dya. Ano man lang ata sa kalibutan. <laughs> Pagbugtaw pagkaaga, matig-ang. Pagkahapon, matig-ang. Pagkaugto, matig-ang. <laughs> Kaun turog. <laughs> Kaun turog kung may obra kang diputa ka. Kung waay ka't obra, gutom gwa mo. <laughs> Mas mahirap nga, mga idol, pag nagkain tulog ka. Oh, high blood ang abutin mo dyan. <laughs> Te, alam nyo na kung ano yung ginagawa ko dyan. <laughs> Pagkatapos ko nga pala yan ginpanggayat ang ating mga sangkap, oh, agad naman ako nag, <laughs> wag ko na sasabihin, alam nyo na yan kung ano yung ginisa ko.
<laughs> Tuturo ko pa sa inyo. Shout out nga pala yan sa mga hindi marunong magluto. Panood lang kayo dito palagi. May matutunan rin kayo dito pag nagpanood kayo dito. <laughs> At maraming salamat nga pala yan sa aking mga solid supporters na nagpapasalamat sa akin na kasi meron silang natutunan dito sa aking niluluto. At shout out nga pala yan sa hindi marunong magluto. I-bash na naman ako mamaya. <laughs> May mga nag-bash nga, "Oh, na hindi ganyan ang pagluto ng niluluto mo." <laughs> Pero tiningnan ko yung kanyang <laughs> profile. Oh, I get that profile. <laughs> Bugos pa gani, kun pakuminan mo nimo daw. <laughs> Sin-o nga kamaan bala. <laughs> Ay, maan lang sa inyo mga taga-Leon. Way gid ako't mahambal da kaninyo. <laughs> Pagkatalipas na naman ng 5 minutes, tinakpan yung kaina. Oh, na, ano na yung linagay ko? <laughs> Alam niyo dyan? <laughs> Kung hindi kayo marunong magluto, mag-practice na kayo. Huwag kayong asang-asa sa mga magulang nyo. <laughs> Hindi nga, oh, pareho ko da, mainom kamo kung gab-i. Pag-uli nyo, hay kuwa't daha. <laughs> Tapos kuwa't daha, mamaoy pa tinyo, ipanghaboy nyo pa kaldero, kaluoy lang mga magulang nyo. <laughs> Ay kung nagbakas timo to, kung waay ka pa ti eskwelahan, ay kung nanggarab timo ka mag-obra sa construction. Kundi pasalamatan ka imo nga mga mal-am. <laughs> Amo da ko sang una, oh, hasta mga butong, tanan nga obra, bal-an ko. <laughs> Kita mo, hasta social media, sinudlan ko doon. <laughs> Ay, way da ko obra mo. <laughs> Amo gid lang da akun mahimo obrahon doon. <laughs> Makinaon, maluto, mahigda, mag-inom. Na, sundan nyo bala ako. <laughs> Basi hindi kamo maabutan to <laughs> isa ka tuig. Oh, tiwada tinyo sa sementeryo. <laughs> Yungyungan nyo isa ka long leg dyan. <laughs> Kung hindi gani, himuan nyo nga duha bala. <laughs> Para dasig magduro viewers mo. <laughs> Kadlaw gid ako kadang mga nagasunod-sunod nga yungyungan nyo. <laughs> Dyan nyo mabal-an na kung ano epekto na. <laughs> Woo, di putar kay duro tayo nagagaya-gaya. Maraming nagsasabi dito sa akin na marami na naggaya-gaya sa'yo, idol. Oh, naka, hayaan mo yan. <laughs> Sabihan mo na kay payungyong na isa ka long leg. <laughs> Kundi gani magpinut ka na idagana, butig ako kun. <laughs> Basi kun <laughs> hindi sa abutan it 3 ka tuig nga vlog na vlog kag way sa luto na yan, mga idol, paragaak ta. Luto na pansit, mga idol. Nami gid ni sa maulan-ulan nga panahon. Paragaak tayo, mga idol. Ito yung pansit natin. Kunti na lang yung natira kasi pinamigay ko na yung iba. Bago tayo magmerienda, paragaak ta. Kampiyon nga ragaak na. Kaninang ugto, pusit yung ulam ko. Ngayon, pansit naman, pangmerienda. Kampiyon, mga idol. Amen. Atak, mga idol.
Isa natin ang kalamansi. Kapit na yun. Masarap kasi pag may kalamansi. Tinapay lang, mga idol. Ganito lang, mga idol, oh. Sarap. Maraming salamat, mga idol. Busog na ako. Bye-bye.